Nakita kong may dalang buko si Yubo kaya naisipan kong gawin uli ang lagi namin ginagawa sa Samar. Di ko alam kung anong eksaktong tawag nito sa Samar pero talaga namang pagkasarap-sarap talaga nito, paborito namin to.
Kaya hindi ko na nga ito pinatagal, ginadgad o yinadyad ko na ito agad.
At syempre, hindi makukumpleto ang recipe na ito kapag walang gatas. Bigla ko tuloy naalala ng mga bata pa kami ay lagi kaming nangunguha ng buko, palibasi minyugan nga kami noon. Maisingit ko nga pala ang ate ko na si Ate Archel na nalaglagan ng buko sa ulo. Nung tinanong namin siya kung ayos lang siya ay ang sagot niya, tagi silot, na ang ibig sabihin ay pahingi ng buko. At makabalik na nga pala sa aking ginagawa. Nagsimula na nga pala akong pingas-pingasin dyan ng Skyflakes na star dito sa aking recipe na are.
Uy, arte.
Minsan lang makatikim ng buko dito sa amin sa kinabuhayan at malayo nga ang mga niyog dine. Kaya pag nakakita ako ng niyog na may buko ay talaga namang kakatakam ay. Naglagay na nga rin ako dito ng yelo para naman ay katalo na. Tinamad na nga akong i-crack dito ang yelo at kami lang din naman ang kakain. At sa wakas ay natapos na din ang aking recipe na ari at ako'y kanina pang natatakam. Naglagay na nga ako dito ng dalawang baso at aray hahatiin ko na sa amin ni Yubo. Isang buko lang naman ito kaya naman talagang sakto lang ari sa amin at baka nga mabitin pa si Yubo. Kaya naman, mas okay talaga na nagdagdag ako dito ng Skyflakes para naman kahit papano ay sumapat at iwas bitin nga. Minsan laang makatikim kaya naman ay namnamin. Kaya syala, heto na nga ang aking buko na merong Skyflakes. Shout out nga pala sa nagbigay ng baso na ito na walang iba kundi si Ate Archel. Thank you. At syempre, kapag may mga ganitong klase ng recipe ay kailangan nga nating tikman ay talaga naman. Thank you for watching. God bless.